Ang Pilipinas ay nakilala sa maraming mga world champion boksingero sa kasaysayan ng boxing. Ang mga Pilipino ay nasanay sa mga fighter na mabait, tahimik at kalmado lang na boksingero, katulad nila ni Manny Pacquiao, Nonito Donaire Junior at marami pang iba. Pero may isang Pinoy na boksingero na napakaangas, hinahamon ang mga kalaban at hindi ito natatakot at kaya niya naman panindigan ang kanyang mga binitawan salita. Ito ang kwento ni Quadro Alas, John Riel Casimero.
Inoue! We're on we're Inoue.
Yes, the real monster, baby, the real monster.
Come on, man. You are a monster? No, you are no monster. You are a, a Japanese turtle.
Ipinanganak si John Riel Quadro Alas Casimero noong February labintatlo, isang libo siyam na daan at walumput siyam sa Ormoc City. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya at nakaranas ng hirap mula bata pa lang. Ngunit sa kabila ng kakulangan sa material na bagay, may apoy na nagliliyab sa kanyang puso, ang pangarap na maging isang mahusay na boksingero. Bata pa lamang, natutunan niya ang disiplina at sakripisyo sa pamamagitan ng sports at boxing. Pinaghandaan niya ang bawat araw ng ensayo at laban, alam niyang kailangan niyang magsumikap para sa magandang kinabukasan. Si Casimero ay nagsimula sa professional boxing noong two thousand seven. Hindi nagtagal, napansin ang kanyang bilis, galing sa footwork, at malalakas na suntok, lalo na ang kanyang left hook na sobrang lakas kayang magpabagsak sa kalaban sa isang suntok lang. Dahil sa dedikasyon at determinasyon, unti-unti niyang naipakita sa mundo na kaya niyang makipagsabayan sa mga pinakamagagaling sa kanyang division. Noong July two thousand twelve, nanalo si Casimero laban kay Pedro Guevara ng Mexico para sa bakanteng titulo ng I B F Junior Flyweight. First round pa lang napabagsak na ni Casimero ang undefeated Mexican, kaya si Quadro Alas na ang bagong champion. Noong May twenty-five, twenty sixteen, muling uminit ang pangalan ni Casimero pagkatapos niyang tinalo ang Thailander na si Amnat Ruenroeng via technical knockout sa fourth round. Hindi na makatayo ng matamaan ng solido ng left hook kay Casimero sa bodega ang Thai boxer. Kaya naging two-division world champion ang Angas ng Pinas. At mula noon ay nagpatuloy ang kanyang pag-angat sa boxing scene, lalo na dito sa Pilipinas. Isa ka ba sa tagahanga ni Quadro Alas? Paki-comment ng yes or no. Umakyat naman sa bantamweight division si Casimero, halos lahat ng naging katungali niya pinabagsak lang niya, kaya umakyat ang kanyang ranking at naging mandatory challenger ng bantamweight champion na si Zolani Tete. Noong November thirty, twenty nineteen, tinalo lang naman ni Casimero ang South African boxer na si Zolani Tete via technical knockout sa third round sa Birmingham. Lalong umingay ang pangalan ni Casimero sa pagkapanalo niya dito, kaya naging three-division world champion na ngayon si Quadro Alas. Hindi lamang siya isang boksingero, siya ay simbolo ng Pinoy pride sa international arena. Ngunit ang tagumpay ay hindi laging madali, kaharap ni Casimero ang iba't ibang pagsubok mula sa mahigpit na laban sa ring hanggang sa pressure ng pagiging champion.
Minsan natalo, minsan nanalo sa mahigpit na laban, ngunit hindi kailanman siya sumuko. Ang kanyang mental toughness ay nasubok hindi lang sa laban, kundi sa buhay. Pinatunayan niya sa bawat suntok at bawat round na ang isang tunay na champion ay hindi sumusuko sa hamon ng buhay. Ang kanyang estilo ay agresibo, mabilis at puno ng determinasyon. Ipinakita ni Casimero sa bawat laban na kahit maliit ang stature, pwede pa ring makipagsabayan sa pinakamalaki at pinakamalalakas. Si John Riel Casimero ay hindi lamang world champion, siya ay inspirasyon sa mga kabataan sa Pilipinas. Nagpapakita siya na sa kabila ng kahirapan, disiplina at tiyaga ang susi sa tagumpay. Sa bawat suntok, ipinapakita niya ang puso at determinasyon ng isang tunay na Pinoy champion. At sa bawat laban, patuloy niyang tinatangkilik ang karangalan at pride ng bansa sa boxing world. Ito ang kwento ni John Riel Casimero mula sa simpleng pamumuhay sa probinsya hanggang sa pagiging world champion. Isang alamat sa boxing, isang inspirasyon sa kabataan, at simbolo ng tapang at determinasyon ng bawat Pilipino. At kung nagustuhan niyo ang kwento, share, like and subscribe na rin kayo.